Isang Sabado ng hapon sa malaking Anglo Mall, maliwanag ang mga ilaw ng neon at naglalakad ang mga pamilyang magkahawak kamay. Pero sa entrada ng isang bagong tayong gusali, may maliit na pila na nagsisimulang mabuo. Isang malaking dilaw at pulang karatula ang nag-aanunsyo ng bagong konsepto sa Pransya. Dito, hindi mo na kailangang umorder o maghintay ng waiter. Isang tray, self-service, murang putahe at garantisadong masarap na pagkain. Ang pangalan ng restaurant ay Flunch, pinagsamang fast at lunch. Sa umpisa, matinding sugal ito na pinasimulan ni Leonard Wokan, boss ng Auchan. Na-inspire siya sa American cafeteria. Kumbinsido siyang kailangan ng France ng simpleng, pampamilya at abot kayang lugar. Tama siya. Sumikat ang konsepto. Taon-taon, naging institusyon ang Flunch. Dito nagdiriwang ng kaarawan ang pamilya, dinadala ng lolo't lola ang apo, at kumakain ang estudyante matapos mamili. Sa unlimited gulay buffet, tradisyonal na putahe, at abot kayang presyo, sumisimbolo ang Flunch sa popular, masigla, at pamilyang Pransiya ng Trente Glorieuses. Noong siyam na puds namamayani ang Flunch, mahigit dalawang daan at anim na pung restauran sa bansa, anim na pung milyong pagkain na naseserbisyo taon-taon. Tahimik at matatag na imperyo. Walang nakaasahan na magbabago ang mundo, bibilis ang pamumuhay at mauubos ang tao sa mga shopping mall. Ang mabilis na pagkain ay burger, poke bowl, at delivery lang, hindi buffet ng keso, pastry o madulas na tray. Tahimik na naglaho ang Flunch, unti-unting nabawasan ang customer at bukas. Pagkatapos, tinapos ng pandemya ang lahat. Nagsara ang daang restaurant sa ilang buwan, maraming natanggal at lugar na naiwan. Ngayon, anino na lang ang Flunch ng dating imperyo. Kamusta, Team Mindset? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. Matapos ang video tungkol sa Quick, may nagsuggest na talakayin ko ang Flunch. Paborito kong kainan noong bata ako. Suriin natin ang kasaysayan nito. Kung may iba pa kayong suhestyon sa mga exciting na video, huwag mag-atubiling magbahagi. Masaya akong basahin ang inyong mga ideya. Paano naging mula sa tanyag na kainan tungo sa pilit na nabubuhay na labi ng nakaraan ang kumpanyang ito na pambansang simbolo? At higit sa lahat, ano-ano ang mga maling estratehiya na naging dahilan ng pagbagsak nito? Susubukan din nating alamin ng sama-sama ang mga bagay na magpapakita kung may kinabukasan pa ba ang kumpanya o kung wala na. Katulad ng ibang malalaking chain, mawawala na rin ito. Tara! Sabado ng tanghali sa loob ng commercial gallery ng Atlantes, umaabot hanggang sa mga pasilyo ang amoy ng fries at inihaw na steak. Mabagal ang pila sa entrada ng Flunch. Hindi na makapaghintay ang mga pamilya pumili ng escalope na may cream sauce at green beans o plato ng fries. May ngiting bulong ang ina sa anak. Kumuha ka hanggat gusto mo, walang limitasyon. Noong panahong iyon, ang Flunch ay hindi lang kainan kundi paboritong tambayan at tagpuan ng lahat ng henerasyon matapos mamili. Ang mga retirado ay bumabalik sa nakasanayan, ang mga bata naman ay Sabay na nagdiriwang ng kaarawan ang maraming pamilya. Sabay-sabay kumakain ng mainit na pagkain at hindi nauubos ang pera. Patok talaga ito. Simple lang ang modelo, pero sobrang epektibo. Self-service, mababang presyo, napakaraming pagpipilian, at higit sa lahat, unlimited na gulay. Ang Flunch ang pinakademokratikong cafeteria. Walang reservation, walang tip, walang sorpresa sa bayad. Kuha ka lang ng tray, may mainit na pagkain, dispenser ng inumin at malaking panghimagas. Noong siyamnapu't lima, umabot sa rurok ang Flunch na may halos dalawang daan at animnapung restauran sa Pransya at ilang bansa gaya ng Belgium at Switzerland. Mahigit animnapung milyong pagkain ang naihahain kada taon, isang kita na tinatayang nasa limang daang milyong euro, nakatumbas ng tatlong bilyong franc noong panahong iyon. Karaniwan, halos dalawang milyong euro ang kita bawat restaurant. Malaki para sa sikat na konsepto. Ipinagmamalaki ng grupo ang papel nito sa araw-araw na ekonomiya ng kumpanya. Ang Flunch, tatak ng Agapes Group na bahagi ng Champs para sa pagkain, ay bumubuo ng halos dalawampu porsyento ng kanilang operasyon. Ang slogan na kailangan nating lahat mag-Flunch ay maririnig sa radyo, television at shopping mall. Karaniwan na itong ginagamit, anong gagawin mo ngayong tanghali? Nagfa-flunch ako. Naiintindihan ito ng lahat. Kahit ayaw nila ang salita, ang Flunch ay simple at para sa masa ng Pransya. Sa malalaking maliwanag na bulwagan, sa mga pasilyong pastel ang kulay, makikita mo ang iba't ibang tao. Mga estudyante sa pagitan ng dalawang bus, mga nagmamadaling magkasintahan, mga lolo't lola na kilala na talaga ang mga waiter sa pangalan. Hindi kampante ang Flunch sa mga nagawa nito. May buffet, menu para sa bata na mas mura sa dalawampung francs espesyal na alok sa senior. Malalaking dessert para sa bata at sa ilang branch, may maliit na serbesa para sa matatanda. Lugar ito ng buhay, hindi lang kainan. Habang ang McDonald's ay patuloy naghahanap ng lokal na modelo, at alam niyo yan kung napanood niyo ang video tungkol sa Quick. Nahihirapan pa ring makilala ang Burger King habang ang mga pizza, pale, casino, cafeteria at crescendo ay limitado lang sa mga lokal na lugar. Si Flunch, nakuha niya ang mga pamilya. Isang buong bansa na yon. Pero sa likod ng anino, may gumagalaw, may mas tuso, may isang bagay na hindi inaasahan ni Flunch. Nagbabago ang mundo at mga nakasanayan. Ang itinayo ni Flunch sa dalawampung taon ay malapit ng matinding yanigin. Sa unang tingin, parang walang nagbago sa Flunch. Gumugulong pa rin ang mga tray, puno ang buffet, at mababa ang presyo. Kung titingnan mong mabuti, may nabasag na. Una, ang mga tao. Sa malaking kainan sa isang mall sa labas ng syudad, kapansin-pansin ang eksena. Ilang pamilya, mga retirado, mga grupo ng matagal ng magkaibigan, pero halos wala ng mga batang propesyonal, wala na ring mga trendy na nasa trenta anyos. Isang customer ang nagsabi sa asawa, ayos dito, pero parang tumatanda na ang lugar. Tinukoy niya ang totoong issue.
Nananatili si Flunch sa dati niyang panahon at lumang recipe kahit nagbabago na ang lipunang Pranses. Patok pa rin ang Eat All You Can buffet, pero unti-unti na itong nawawala ng kinang. Ang bilis na ngayon ang bagong pamantayan. Dahil sa pagdami ng McDo sa mga lungsod, nasasanay ang tao sa serbisyo sa loob ng siyamnapung segundo. Kentucky Fried Chicken, Domino's, Starbucks, Subway. Lahat ng mga brand na ito ay nag-aalok ng karanasang mabilis, may sistema at pambata o pangkabataan. Si Flunch ay mananatili sa mabagal na modelo. Kukunin mo ang iyong tray, pipila ka sa iba't ibang stand, kukuha ka ng pagkain sa buffet, maghahanap ka ng mesa, at tatayo ka ulit para isauli ang iyong tray. Sa panahon ngayon na ang oras ang nagiging pangunahing yaman, nagsisimula ng magmukhang mabigat ang modelo ng Flunch. Pero hindi lang yon. Ang problema, pati na rin ang pagbabago ng mga mall. Pagsapit ng dalawang libong S, bumaba ang bilang ng mga pumupunta sa commercial gallery. Ang e-commerce ay magpapaluwag sa pasilyo habang ang krisis sa ekonomiya ay magpapabagal sa lakad. Hindi na tulad dati nung dekada otsenta, hindi na shopping mall ang puntahan ng pamilya. Para kay Flunch, na siyamnapung porsyento umaasa sa pisikal na daloy ng tao, ito ay tahimik na pagdurugo. Kokonti na lang ang tao sa mall at Flunch. Sa mga opisina, sa pamunuan sa Villeneuve d'Ascq, seryoso ang usapan. Maglalabas ng internal na ulat para magbabala tungkol sa sitwasyon. Bumaba ang customer sa pitumpu porsyento ng restaurant, lumiit ang kita at tumaas ang fixed cost sa empleyado. Isang opisyal ang nagsabing para na tayong dinosaur. Kaya gagawa ng hakbang ang Flunch para mailigtas ang kumpanya. Inaayos ang buffet, binibigyang diin ang vegetarian, minumodernisa ng tahimik ang mga kainan, at sinusubukan ang mas maliit na format na bagay sa lungsod. Pero masyadong malalim ang ugat ng problema. Mismong modelo ng Flunch ay hindi na akma sa kasalukuyang paraan ng pagkonsumo. Ang buffet na walang limitasyon, sa panahon ng healthy, organic at personalized na pagkain, mukhang lipas na talaga ito. Ang pagkain sa cafeteria, sa panahon ng mga food court na uso at mga pagkaing dinideliver sa loob ng labinlimang minuto ay mukhang napakaluma na. Noong dalawang libo at dalawampu dumating ang pandemya. Nag-lockdown, nagsara ang mga mall at tumigil ang operasyon ng mga restaurant. Para kay Flunch, mabilis natapos ang matagal na paghihirap. Sa ilang buwan, bumagsak ang imperyo at sunod-sunod ang pagsasara at pagkalugi. Ang masaklap dito, hindi si Flunch ang tinalo ng kalaban, kundi si Flunch mismo. Tinututulan ang pagbabago, mabilis na pamumuhay, personal na inaasahan, at mga mamimiling mas gusto umorder sa smartphone kaysa magdala ng tray. At sa isang mundo kung saan ang pag-aangkop ay naging usapin ng kaligtasan, nanatiling nakatigil si Flunch bilang bihag ng sarili niyang nostalgia. Pero susubukan ng kumpanya ang lahat ng makakaya para makabangon, magbagong anyo at maibalik ang mga customer.
Mabigat ang atmosfera sa silid pulong sa Villeneuve d'Ascq. Sa mga pader, nakahanay ang mga numero. Malamig at mabagsik ang mga ito. Hindi na dumarating ang mga customer. Bumagsak ang kita. Pinatay ng mga nakapirming gastos ang lahat ng pag-asa para makabawi. Sa paligid ng mesa, iisa lang ang paulit-ulit na tanong. Paano natin ililigtas ang natitira? Dahil si Flunch, kahit pagod na pagod na, tumatangging sumuko. Kaya nagpasya siyang subukan ang isang huling plano. Isang planong simple pero matindi. Ibenta lahat ng pwedeng ibenta. Mula dalawang libo at dalawampu't isa hanggang dalawang libo at dalawampu't dalawa, magbebenta si Flunch ng halos pitumpung restauran. Ang ilan ay kukunin muli, ibebenta sa ibang mga chain. Ang iba naman ay mapupunta sa mga franchisee at marami ang tuluyan ng magsasara. Mabigat man, pero kailangan para gumaan ang barko, tapos bawasan pa ang operasyon. Mag-focus lang sa pinakamagagandang lokasyon, isara ang lahat ng nagpapababa sa negosyo. Panatilihin lang ang mga Flunch na nasa mga galeriya na marami pa ring tao. Pagkatapos, gawing moderno at baguhin ang buffet para mag-alok ng mas maraming organiko at lutong bahay na pagkain. Ayusin ang mga silid gamit ang bagong kulay, kasangkapan at palaruan para sa bata. Maglagay ng self-service kiosk at simulan ang click and collect. Sa huli, baguhin ang pakikipag-usap. Gusto ng Flunch na maging pambata, pampamilya, simple at astig, hindi na tulad ng dating lumang kafeterya para sa mga retirado. Sa ilang patalastas, may bagong mensahe. Nagbabago ang Flunch, tingnan ang kaibahan. Napuntahan ko na ang Lion Saint Priest ilang buwan na ang nakalipas at talagang nag-iwan ito ng impresyon sa akin. Kapag inaayos mo ang bahay habang may bagyo, madalas huli na ang lahat. Sa kabila ng pagsisikap nila, mas malalim pa ang problema dahil ang Flunch ay naiisip pa rin ng tao sa ibang bagay. Sa mabibigat na tray, sa mga gulay na maligamgam sa ilalim ng mga heat lamp, at sa mga hapon na nababagot tayo kapag namamasyal tayo sa mga mall na walang tao. Madaling palitan ang menu, pero mahirap baguhin ang imahe sa alaala ng marami. Noong dalawang libo at dalawampu't lima, buhay pa ang Flunch pero hindi na tulad ng dati. Halos isang daan at dalawamput lima na lang ang mga restauran na bukas, kumpara sa dalawang daan at animnapu noong kasagsagan nito. Napakababa pa rin ang bilang ng mga pumupunta sa maraming lugar. Masyadong nipis ng kita. Buhay pa ang Flunch, pero di na nakaka-inspire ng pangarap. Para sa marami, naging lugar na lang ito na nagpapabalik ng mga alaala, pero hindi na ito ang lugar kung saan binubuo ang kinabukasan. Ang Flunch ay naging higit pa sa karaniwang kainan, isang rebolusyon sa buhay ng mga Pranses. Sa loob ng maraming taon, lubos na naunawaan ng Flunch ang panahon niya. Sumabay ang kumpanya sa pag-angat ng gitnang uri, pagdami ng shopping mall at hilig ng tao na mag-enjoy ng walang stress. Pero ang problema, walang panahong panghabang buhay. Unti-unting nagbago ang lipunan, pagkain at paraan ng pagkonsumo. Si Flunch ay nanatiling tapat sa kanyang modelo hanggang maluma at nagbigay ang kanyang kwento ng dalawang mahalagang aral. Ang nagpapalakas sa iyo ngayon, maaaring magpabagsak sa iyo bukas kung hindi ka kikilos. Ang pagiging leader ay hindi sapat. Kailangan mong maramdaman kung kailan nagbabago ang ihip ng hangin at magkaroon ng tapang na muling likhain ang sarili, kahit na parang maayos ang lahat. Ang pangalawang aral, ang imahe ay nakakapit sa pagkatao mo. Madaling magpalit ng menu o magpintura ng restaurant.
Baguhin ang nararamdaman ng mga tao kapag naririnig nila ang pangalan mo, halos imposible na yan kapag huli ka ng kumilos. Kaya kapag nagsisimula ka ng isang proyekto, negosyo, o kahit ang iyong karera, tandaan mo yan. Sa mundong laging nagbabago, ang panganib ay ang manatiling nakatigil, hindi ang magbago. Dahil madalas na natin itong nakita sa channel, hindi ang pinakamalakas o pinakamalaki ang nabubuhay, kundi ang marunong mag-adjust. Kaya, naniniwala ba kayong babangon pa ang tatak o tuluyan na itong mawawala? Maaaring magtagumpay ang tatak sa malalim na pagbabago sa pagtutok sa tiyak na grupo at pag-angkop ng modelo sa mas lokal, responsable at mabilis na pangangailangan. Maaaring matulad si Flunch sa ibang malalaking kumpanyang bumagsak noon. Katulad ni Quick, ang imperyong Belgian na muntik nang talunin ang McDonald's bago halos tuluyang mawala sa Pransya. Gaya ng nakikita sa video na lumalabas.